Hello guys, kain tayo. Ang ulam namin ay bagay-bagay talaga sa ulan ngayon. Mm, sarap guys.
Bagay-bagay.
Mm, bagay talaga sa ulam. Mm.
Munggo.
Munggong, sarap.
Ang hinalo namin guys, chicken. Hindi siya pork, chicken lang siya, chicken. Tapos,
Sarap naman. Oh, what's that?
hinaluan ng buhok.
Eh.
Munggo na may halong buhok.
Mm.
Yung boss namin guys, nagsara. Gusto magmuni-muni mapag-isa.
Ganyan na ako, nag-kiss na agad.
Marami akong nakuhang ano kanina eh. Marami akong nakuhang talbos.
Sang, ano, Buwarte siguro.
Alugbati at saka malunggay. Dami.
Mm, yan na. Mm. Ano yan? Ano na yan? Balat ng bawang pala.
Eh, mag-straight ka.
Straight na lang ako guys.
Hindi, hindi ka magsasandal. Ganyan lang, oh. Yung ganito. Oh, ganun ko. Ano yun? <laughs> Yung dibdib mo, hindi nakadikit.
Hindi madikit eh. Para malaki eh. O yan lang, hindi ko ka makadikit.
Ano, ganito.
Ganyan. O, paano na?
Yan.
Madikit man gyapon.
Straight lang.
Pero ang um, nyo to, nag, ano na, nagabaliskad na.
Yung po? Eh, di ba madilim? Ito nga guys, ang sarap-sarap ng kain namin ni nanay at umuulan na naman nga eh. Naku po, halos araw-araw na lang ang ulan, hindi na tayo makapaglakwatsa. At ito, tignan nyo nga yung aming harapan guys, hanggang kailan kaya yan ganyan magiging maputik ang aming daanan at ang, ang mga gumagawa eh, hindi ko na alam kung saan na sila guys nagpwesto. At ito nga po, sobrang lakas ng ulan na medyo nahihirapan nga kami dyan guys. Tignan nyo ang lakas ng tulo dito sa aming gutter. At wala pa nga rin po kaming nahanap na magtatrabaho kasi sobrang busy din po talaga. Halos araw-araw tayong umaalis ng bahay at late na nga nakakauwi kaya ganun. At ito nga pagdating ko, si nanay may grasya daw.
Gracias.
Bakit?
Eh, inulugan ako sa langit eh. Nilabas ko, payong ko nilabas ko. Akala ko may sira. Pala, wala oh. Nilapan ko, yung binalapan.
Wala man tao sa kapitbahay, ba't may suha ka?
Eh, binigyan ko ng langit.
Binigyan ng langit. Bakit?
Eh, sabi ko, may mahulog lang dyan. Kukunin ko agad. May nahulog talaga. Ayan, kinuha ko, walang tao dyan.
Ah, sige nga, try na, kumasim. Try, try. Tingnan nyo guys kung totoo yung sinasabi ni nanay. Ano, hinog na yan?
Hinog na nga, hindi ko maalam.
O, sige nga, try, try.
Eh, try.
Ah. Wala pa nga, hindi mo pa nga nag-ano, nagnganga ka na.
Mmm, sarap.
<laughs> Hindi mo pa nga nalalasahan, nag ka na, susubo ka lang eh.
Pero hindi naman maasim. Mmm, sarap.
Patingin, Nay, ibuksan mo nga, Nay.
Manguha pa sana ako ng talbos ng kamote doon sa baba.
Mm.
Bigla namang nag, ano, ulan. O, sige, try.
Mm. Kaya ba? Mm. Kaya na ito.
Parang hindi ako maniwala. Guys, mukhang blooming si nanay ngayon, guys. May nagpapa-blooming sa kanya.
Mm. Paano wala mo na?
Mabuti itong si Yayami, hindi gaanong nagwawala gawa ng wala nga po dibang internet, guys. At ayan, ang ginawa ni nanay, nagpa-load nga lang po siya para hindi ito umiiyak ang kanyang alaga. At yan, nagsacrifice na naman si nanay. Pinahawakan na naman ang kanyang phone sa little boy para lang hindi umiyak.